Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang action and thriller movie na pinamagatang Shadow Force, na ipinalabas noong May nine, twenty twenty-five. Sa Miami, pinapanood ni Kira, isang dating ahente, ang silid kung saan nagtatago ang kanyang target. Ang lalaki ay nag-uutos sa isang grupo ng mga sundalo na kasalukuyang naghahanap ng isang lalaki sa ibang gusali. Pinasok nila ito gamit ang smoke grenade at sinuyod ang bawat silid ngunit walang nakita. Lumapit ang lalaki sa bintana habang iniisip kung bakit mali ang kanilang impormasyon, ngunit biglang inilabas ni Kira ang kanyang baril at binaril siya sa ulo mula sa malayo. Sa computer ng lalaki, makikita na si Isaac, ang asawa ni Kira, ang hinahanap ng mga sundalo. Samantala, inaalagaan ni Isaac, isang dating ahente, ang kanyang apat na taong gulang na anak na si K Y. Pagkatapos niyang isuot ang kanyang hearing aids, narinig ni Isaac na tinatanong siya ni K Y kung ang mga peklat sa kanyang katawan ay galing sa pakikipaglaban sa masasamang tao. Sumagot si Isaac ng oo at ipinaliwanag na si Kira ay patuloy pa ring lumalaban sa kanila. Iyon ang dahilan kung bakit hindi siya maaaring manirahan kasama nila. Kalaunan, nakatulog si K Y at nakinig si Isaac sa kantang tinugtog sa kanilang kasal habang inaalala ang napakahalagang sandali. Kinabukasan, habang paalis ng bahay, napansin ni Isaac ang isang misteryosong kotse na dumaan. Nagmaneho siya patungong downtown kasama si K Y, na kumakanta ng mga paboritong kanta ng kanyang ama sa likod ng sasakyan. Nang sinubukan ni Isaac na pumarada, biglang sumingit ang isa pang kotse at muntik na siyang mabangga. Ininsulto lang siya ng kabilang driver bago umalis. Sa bangko, napansin ni Isaac ang dagdag na bayad sa pag-withdraw at nakipagtalo siya sa teller. Habang abala si Isaac, biglang lumayo si K Y. Biglang pumasok ang tatlong magnanakaw sa gusali at nagpaputok sa kisame, dahilan para magpanik ang lahat. Habang nagsimulang manakit ng mga tao ang mga magnanakaw, tinangka ni Isaac na tawagin si K Y, ngunit masyado itong natakot para gumalaw. Sinabihan ng isang magnanakaw si Isaac na manahimik, ngunit nanatiling kalmado si Isaac at hiniling na hayaan man lang si K Y na lumapit sa kanya. Itinutok ng magnanakaw ang kanyang baril sa bata, kaya't sinabi ni Isaac kay K Y na takpan ang kanyang mga tainga at pumikit. Pagkatapos, inalis ni Isaac ang kanyang hearing aids at mabilis na sumugod upang talunin ang lahat ng magnanakaw gamit lamang ang ilang galaw, na iligtas ang lahat ng biktima. Binuhat niya si K Y at lumabas ng gusali, napansin niyang naitala ito ng mga security camera. Samantala, sa Mexico, pinapanood ni Jack, kalihim general ng G seven, ang balita at nalaman na iimbestigahan ng Office of the Inspector General ang nakaraan niya bilang pinuno ng C I A dahil pinaghihinalaan siyang espiya. Sa sandaling iyon, dinalhan siya ng kanyang assistant na si Patrick ng isang mahalagang ulat.
Nakapatay na naman si Kira ng isa pang dating ahente mula sa grupong tinatawag na Shadow Force. Lumabas na si Jack ang namuno sa Shadow Force noong nasa C I A pa siya at ipinadala sila para gawin ang maruruming trabaho. Dati ring bahagi ng Shadow Force sina Kira at Isaac, ngunit ngayon ay kinuha ni Kira ang misyon na patayin ang kanyang mga dating kasamahan. Sa labindalawang orihinal na miyembro, lima na lamang ang natitira. Sinabi rin ni Patrick kay Jack na nakuhanan ng kamera ng bangko si Isaac. Habang pinapanood ang footage, napansin ni Jack si K Y at napagtanto niyang iniwan ng mag-asawa ang grupo dahil nabuntis si Kira at gusto nilang protektahan ang kanilang anak. Ipinadala ni Jack ang kanyang mga tauhan para habulin ang mag-asawa at nagtakda siya ng limampung milyong dolyar na pabuya para sa kanilang ulo. Sa Spain, pinapanood ni Agent Auntie ang kanyang kasintahan at kasamang si Ank na naglalaro ng basketball habang nakakatanggap siya ng impormasyon tungkol kay Jack sa pamamagitan ng kanyang earpiece. Naging agresibo si Ank habang nakikipagtalo sa isa pang manlalaro, kaya tinawag siya ni Auntie at pinaalalahanang dapat silang manatiling undercover. Lumalabas na pareho silang nagtatrabaho para sa Inspector General at naghahanap ng mga dating kasapi ng Shadow Force. Sa sandaling iyon, natanggap din ni Auntie ang footage mula sa bangko. Sa G seven Command Center, nakipagpulong si Jack sa ilan sa pinakamahalagang lider ng mundo upang talakayin ang kanyang iskandalo. Ipinaliwanag niya na walong taon na ang nakalilipas, hiniling ng pamahalaan ng U S sa kanya na pamunuan ang isang top-secret na programa na tinatawag na Shadow Force, na magsasagawa ng mga classified mission sa iba't ibang panig ng mundo. Nagmahalan sina Isaac at Kira, ngunit labag ito sa mga patakaran, kaya iniwan nila ang organisasyon. Nagtakas sila ng napakasensitibong impormasyon, kaya matagal nang may pabuya sa kanilang mga ulo. Dahil sa kasalukuyang iskandalo, dinodoble ni Jack ang halaga ng pabuya upang mapabilis ang kanilang eliminasyon. Samantala, nakatakas sina Isaac at K Y papuntang Colombia. Pagkatawid nila sa kagubatan, nakarating sila sa isang lumang bahay at doon muna sila nagtatago. Siniguro ni Isaac na walang tao sa lugar bago niya pinapasok ang kanyang anak. Nang gabing iyon, habang naghahaponan, tinanong ni K Y si Isaac kung bakit niya inalis ang kanyang hearing aids bago labanan ang masasamang tao. Ipinaliwanag ni Isaac na nakakatulong ang katahimikan para makapag-concentrate siya. Nais malaman ni K Y kung naging masamang tao ba ang kanyang ama. Kaya sinabi ni Isaac na noong nakaraan, pareho silang dalawa ni Kira na masasamang tao, iniisip na sila ay mabuti. Ngunit ngayon, puro mabuti na lang ang kanilang ginagawa. Sa Miami, natanggap din ni Kira ang footage mula sa bangko at naging emosyonal nang muli niyang makita ang kanyang anak matapos ang mahabang panahon.
Naisip niya ang isang gabi apat na taon na ang nakalilipas nang inaalagaan niya ang mga sugat ni Isaac. Iniwan na nila noon ang organisasyon, pero hinahabol pa rin sila ng mga tauhan ni Jack na naglagay kay K Y sa panganib. Nais sanang bumalik ni Isaac sa grupo upang protektahan ang kanyang asawa at anak, ngunit inakala ni Kira na masama itong ideya. Inamin niya na dati silang casual na magkasama ni Jack sa makasalanan na relasyon. Gayunman, umibig si Jack sa kanya at humiling ng higit pa. Dahil tinanggihan niya ito, ibinaba ang kanyang ranggo at ipinadala siya sa lalong mapanganib na mga misyon. Dahil personal na ang usaping ito, nagduda si Kira na ang pagbabalik ni Isaac ay makakapagpakalma kay Jack. Noong gabing iyon nang magpasya si Kira na lipulin ang buong grupo at pati na si Jack, habang si Isaac naman ay nanatiling nakatago kasama ang kanilang anak. Kapag natalo na nila ang lahat ng kalaban, muli siyang makakasama ng kanyang pamilya at maaari na silang mamuhay ng payapa. Sa kasalukuyan, nagpadala si Kira ng naka-encrypt na mensahe kay Auntie tungkol sa insidente sa bangko, at pumayag si Auntie na tulungan siya. Sinabi ni Auntie kay Ank na ititigil na nila ang misyong ito at hahanapin na lamang si Isaac. Pagkatapos ng lahat, sinusundan lang nila ang dating mga ahente para makakuha ng impormasyon laban kay Jack, at si Isaac ay maaari ring magbigay nito. Sa kalagitnaan ng gabi, nagising si Isaac nang makarinig siya ng ingay. Sinuyod niya ang bahay na nakahanda ang baril at nakita ang mga basang bakas ng paa sa sahig. Bigla siyang sinunggaban at inagawan ng armas, kaya nagkaroon ng laban. Ang sumalakay ay si Kira, na sinermonan si Isaac dahil nabunyag ang kanyang pagkakakilanlan at nailagay sa panganib si K Y. Habang patuloy silang naglalaban, gumagamit sila ng anumang bagay para makasuntok o makasipa. Nasira ang mga kasangkapan, ngunit hindi tumigil ang mag-asawa hanggang sa matuklasan nilang pinapanood na pala sila ni K Y mula pa kanina. Sa una, hindi nakilala ng bata si Kira, ngunit nang sabihin nitong siya ang kanyang mama, niyakap siya ng bata at sinabing miss na miss niya ito. Samantala, tinipon ni Jack ang natitirang mga ahente ng Shadow Force sa kanyang bahay at inanunsyong na doble na ang pabuya para kina Kira at Isaac, naging isandaang milyong dolyar na. Inalok din niya ang lahat ng suportang kakailanganin nila upang maisakatuparan ang misyon. Salamat sa isang espiya na nagngangalang Avery, hawak na ni Jack ang kinakailangang impormasyon upang matagpuan ng mga ahente ang mag-asawang tumakas. Kinaumagahan, nagulat si Kira nang malaman niyang naglalakad ng tulog ang kanilang anak. Sinabi niya kay Isaac na pinatay niya ang lahat ng ahenteng muntik nang makatuklas sa kanya, ngunit ngayon ay opisyal nang tinipon ni Jack ang grupo at sila ay kikilos muli. Nagpasya si Isaac na panahon na para lumaban. Gayunman, kakailanganin nila ng tulong. Sabi ni Kira, maaari nilang hingan ng tulong sina Auntie at Unc, ngunit tumutol si Isaac at iginiit na dahil nagtatrabaho ang dalawa para sa gobyerno, nakatali ang kanilang mga kamay. Muling nag-away ang mag-asawa, at galit na lumakad palayo si Isaac.
Ilang sandali ang lumipas, pumunta ang mag-asawa sa basement upang magsanay sa pagbaril. Tinamaan ni Kira ang target sa gitna mismo, ngunit ilang pulgada ang sablay ni Isaac. Ipinaalala niya sa kanyang asawa na hindi siya naging aktibo tulad nito, kaya siya'y nawala ng practice. Gayunpaman, patuloy siyang tinutukso ni Kira, sinasabing palagi naman siyang mahina sa pagbabaril at ipinakita pa ang pilat sa kanyang balikat na sanhi ng isa sa mga maling putok nito. Pagkaalis ni Kira sa silid, muling nagpaputok si Isaac, at sa pagkakataong ito ay tinamaan niya ng perpekto ang gitna. Pagkatapos, pumayag si Isaac na makipagtulungan kina Auntie at Ang, kaya ipinakita ni Kira sa kanya ang makapangyarihang tactical na kotse na dala niya. Kailangan nilang maghintay hanggang tawagan sila ni Auntie. Kaya, sa ngayon, kailangan nilang manatiling gumagalaw. Di nagtagal, sumakay ng eroplano sina Auntie at Ang papuntang Colombia. Habang nasa biyahe, pinapanood ni Auntie ang isang lihim na kamera na inilagay niya sa isang ahente ng Shadow Force, at napansin niyang biglang nagpalit ito ng paksa mula sa ilegal na gawain tungo sa usapang tungkol sa panahon. Naisip niyang baka may nagbigay ng babala sa kanya, ngunit iniisip naman ni Unk na sinusubukan lang ng lalaki na panatilihin ang kanyang pagkakakilanlan. Sa kotse, kumakanta sina Kira at K Y ng paboritong kanta ni Isaac. Ngunit hindi sila magaling, kaya pinatay niya ang isa sa kanyang hearing aid. Nang pumasok ang kotse sa mahamog na lugar, nakita ng radar na may ibang sasakyang sumusunod sa kanila. Agad na itinago ni Kira si K Y sa isang lihim na compartment at sinabi rito na maghintay ng matiwasay habang inaasikaso ng kanyang mga magulang ang mga masasamang tao. Nilagyan din niya ito ng headphones upang manatili silang magkausap. Ngayong ligtas na si K Y, nagsimulang magmaneho ng mas mabilis si Isaac. Pinalibutan sila ng mga kalaban sa magkabilang panig, at nakita nilang anim na lalaki pala ang nakasakay sa mga motorsiklo. Nagpaputok ang mga ito gamit ang malalakas na flare na bumasag sa mga bintana ng kotse. Isa ang tumama sa hood at sandaling nabulag si Isaac kaya nakahabol ang isa pang kotse. Biglang may dumating na truck at binangga ang kotse ng kalaban bago tinamaan ang sasakyan ng mag-asawa mula sa likod. Habang papalapit ang mga motorsiklo, nagsimulang magpaputok ang truck gamit ang totoong bala, kaya binuksan ni Kira ang hatch sa bubong at nagsimulang gumanti ng putok. Pagkatapos ulit silang banggain ng truck, napilitan si Isaac na magmaneho ng mas mabilis. Walang epekto ang mga bala ni Kira sa truck dahil bulletproof ito, kaya nagpasabog siya ng granada at nagliyab ang harapan ng truck. Inilipat ni Isaac ang kotse sa gilid at lumitaw ang truck sa tabi nila, na nagbigay daan kay Kira upang sindihan din ang likuran nito. Ilang sandali pa, sumabog ang truck at nailiko ni Isaac ang kotse palayo sa sumabog na lugar. Sa kasamaang palad, may nakaharang sa kalsada at mas marami pang kalaban ang naghihintay at nagpaputok. Tinamaan ng bala ang isang gulong kaya nagsimulang dumulas ang kotse sa kalsada hanggang sa makarating ito sa burol kung saan ito gumugulong pababa at nahulog sa ilog.
Ilang sandali pa, hinahanap na ng buong grupo ni Jack ang mga bangkay sa ilog. Ngunit nakatakas na ang pamilya at nagtatago na sa kagubatan. Lumipat ang tatlo upang magtago sa isang abandonadong minahan, at napagkasunduan ng mag-asawa na may isang espiya na nagbigay ng kanilang kinaroroonan. Sinabi ni Kira kay Isaac na matagal na siyang nakamasid sa kanila, at kinumpirma naman ni Isaac na alam niyang minsang hinawakan nito ang kanyang leeg sa gitna ng tao. Kinabukasan ng umaga, nagising si Isaac at natuklasang wala na si Kira. Samantala, galit na galit si Jack dahil hindi nahanap ng kanyang grupo ang mga bangkay, na nangangahulugang buhay pa rin ang mag-asawa at nasa labas pa sila. Ibinubuhos niya ang kanyang galit sa pamamagitan ng pakikipaglaban kina Patrick at Parker, na pilit ipinagtatanggol ang kanilang sarili. Gayunpaman, mahusay pa rin si Jack na mandirigma at madaling napabagsak ang dalawa bago niya sila tanggalin sa trabaho. Sa sandaling iyon, nakatanggap si Jack ng tawag mula kay Avery, na may impormasyong hawak tungkol kina Kira at Isaac. Muli niyang kinuha sina Patrick at Parker at inutusan silang kumilos agad. Sa eroplano, nagulat si Jack nang makatanggap ng tawag mula kay Kira at ipinahanap agad sa kanyang mga tauhan ang pinanggalingan ng tawag. Nag-alok si Kira na makipagkita sa kanya sa pribadong isla upang masolusyonan nila ang kanilang mga problema. Ngunit kung tatanggi siya o patuloy na pagbantaan ang pamilya niya, isisiwalat niya sa gobyerno ang lahat ng lihim ni Jack. Matapos pumayag si Jack na makipagkita, itinapon ni Kira ang telepono at sumakay sa bangka. Sa downtown, sumakay sina Auntie at Unc sa kanilang van ngunit napatigil nang lumitaw si Isaac sa likod na upuan na may hawak na baril, kasama si K Y. Inisip ni Isaac na isinumbong ng magpartner ang kanilang kinaroroonan, ngunit nanumpa silang nasa panig nila siya. Napakabigat ng tensyon sa sandaling iyon. Gayunman, hindi nila napigilan na matawa nang humiling si K Y ng musika. Pinatugtog ni Auntie ang isang kanta para sa bata bago sabihin kay Isaac na tinutulungan na nila si Kira mula pa noong sinimulan niya ang kanyang paghahanap ilang taon na ang nakalipas. Hindi nila alam kung nasaan siya ngayon, ngunit pinaghinalaan ni Isaac na gusto ni Kira na harapin si Jack ng mag-isa upang protektahan ang kanyang pamilya. Pumayag sina Unc at Auntie na dalhin sina Isaac at K Y sa kanilang ligtas na bahay pansamantala. Sa pribadong isla, sinigurado muna nina Patrick at Parker na walang armas si Kira bago siya pinahintulutang makaharap si Jack. Nagsimula siyang makipaglandian at lumapit sa kanya habang humihiling ng kaunting pribadong oras, kaya pinaalis ni Jack ang kanyang mga tauhan sa silid. Pagkatapos ay nagkunwari si Kira na magiging malambing, ngunit kinuha niya ang baril na nakatago sa jacket ni Jack. Itinulak niya si Jack at agad nagpaputok hanggang bumagsak ito. Bumalik sina Patrick at Parker nang marinig ang putok, ngunit agad niya silang pinadapa at pinabitiw sa kanilang mga armas.
Sa kasamaang palad, ligtas si Jack dahil suot niya ang isang bulletproof vest sa ilalim ng kanyang damit. Habang nakaka-recover siya, pinaligiran si Kira ng kanyang mga tauhan at kinuha ang kanyang baril. Sinubukan niyang tumakbo papunta sa dalampasigan, ngunit agad siyang sinaktan at dinakip ng mga shadow agents na nagbigay daan kay Jack para sampalin siya. Sa ligtas na bahay, nakarinig si Isaac ng katok at nagtangkang buksan ang pinto, ngunit biglang sumabog ito. Pumasok ang mga dating shadow agents at pinagsusuntok siya bago itapon pababa ng hagdan. Nang sinubukan niyang bumangon, sinipa siya sa dibdib at itinapon sa ibabang palapag. Sa isla, ibinagsak si Isaac na nakagapos sa tabi ni Kira, na nakatali rin. Hawak nina Patrick at Parker si K Y, na dinala sa ibang silid. Di nagtagal, dinala rin ng mga tauhan ang nakagapos na si Auntie habang ibinubunyag na ang tunay na pangalan ni Ankh ay Avery, ibig sabihin, siya ang naging espiya mula pa noong una. Nagngangalit si Jack tungkol sa pagtataksil ng mag-asawa at sinabi niyang gusto niyang patayin sila sa harap ni K Y dahil maaaring maging miyembro ito ng bagong Shadow Force. Umiyak si Kira habang ikinukwento niya sa lahat ng ibang ahente kung paano inabuso ni Jack ang kanyang posisyon para pilitin siyang magkaroon ng relasyon at isama siya sa mga delikadong misyon. Sa sandaling iyon, bumalik sina Patrick at Parker na wala ang bata. Itinutok nila ang kanilang mga baril kay Jack, ibinunyag na sila pala ay mga undercover government agents habang pinapababa ang mga armas ng ibang mga gwardya. Natawa si Auntie dahil matagal na niyang alam na may isa pang grupo na humahabol kay Jack, ngunit hindi niya ito sinabi kay Unc dahil nitong mga nakaraan ay kahina-hinala ang kilos nito. Nang subukan ng isa sa mga shadow agents na kunin ang kanyang baril, agad siyang binaril ni Parker sa ulo, dahilan upang matawa sina Auntie, Isaac, at Kira. Nagtinginan ang iba pang mga shadow agents at sabay-sabay na bumunot ng baril habang isa sa kanila ay naghagis ng granada. Nakita ito ng tatlong bayani at agad silang tumalon upang magtago. Nagkaroon ng kaguluhan habang lahat ay nagpaputok ng baril, at mabilis na nabaril si Patrick. Tinamaan si Jack sa likod kaya napilitan siyang tumakbo at magtago. Sinunggaban ni Auntie ang isang ahente at sinaksak ito gamit ang sariling kutsilyo. Nakakuha naman sina Kira at Isaac ng mga armas na iniwan ng mga gwardya kanina at gumanti ng putok kasama si Parker, na tinamaan sa balakang habang nauubusan ng bala. Pagkatapos ay dinalhan siya ni Auntie ng karagdagang bala at tinanong kung nasaan si K Y upang mailigtas niya ito habang si Parker naman ang humahabol kay Jack. Samantala, sinamantala ni Ankh ang kaguluhan upang makatakas dala ang isang bag na puno ng pera. Nang makabawi si Parker, sinunggaban siya ng isang ahente at nag-wrestling sila sa lupa at nagpalitan ng suntok. Nabaril at nasaksak siya, ngunit dahil malapit na ang ahente, nagawa niyang maagaw ang baril nito at barilin ito sa ulo. Sa loob ng silid, nakitang walang patutunguhan ang laban ng isa pang babaeng ahente kaya umalis ito. Napansin ni Kira na may dala pang isang granada ang isa sa mga bangkay, kaya binaril niya iyon at nagdulot ng malaking pagsabog.
Tumalon palabas sina Kira at Isaac habang malubhang nasugatan ang huling dalawang ahente, kaya tumakbo rin ang mga ito palayo. Nang lumabas si Jack mula sa pinagtataguan, sinubukan siyang barilin ni Parker mula sa likod ngunit muli itong naubusan ng bala. Gumanti ng putok si Jack at napaluhod si Parker. Gayunman, naubusan din siya ng bala kaya hindi niya ito napatay at naglakad na lamang palayo. Samantala, nakarating si Ankh sa bangka at nadatnan si K Y, na tinawag siyang masamang tao. Dahil sa pagkakaabala, nakalapit si Auntie mula sa likuran at sinakal si Ankh habang sinasabi kay K Y na maghintay sa kanto. Pagkatapos ay sinimulan niyang bugbugin si Ankh, hindi alam na pinapanood siya ni K Y. Samantala, nadatnan ni Kira ang babaeng ahente sa loob ng bahay at nagputukan sila bago magpasya na maglaban gamit ang kamay. Bumagsak sila sa pader at nagpatuloy ang kanilang laban sa deck kung saan sila nagpalitan ng mga suntok at sipa bago nakakuha si Kira ng kutsilyo. Ginamit niya ito para saksakin ang leeg ng kalaban at saka tinadyakan pababa. Samantala, nakakita si Isaac ng dalawang ahente sa tabing dagat na nagtatangkang tumakas. Binabaril niya ang mga bag ng pera para habulin siya ng mga ito. Naghintay siya sa likod ng pader at minanmanan ang kanilang mga anino hanggang sa lumapit ang mga ito ng sapat para pagbabarilin niya. Tinamaan ng bala ang isang lata ng gas, at sumabog ito. Nasunog ang isang ahente at nahulog sa dagat, habang ang isa naman ay agad na tumakbo palayo. Pagbalik ni Isaac sa pangunahing silid, nadatnan niya sina Kira, Isaac, at K Y. Nais ni Kira na umalis pero sinabi ni Isaac na muli silang hahabulin, kaya kailangan na nilang tapusin ito ng tuluyan sa pamamagitan ng pagpatay kay Jack. Iniwan ng mag-asawa si K Y sa pangangalaga ni Auntie at tumakbo para sumakay ng bangka upang habulin si Jack na nasa sarili nitong bangka kasama ang natitirang ahente. Nagsimula ang habulan, parehong mabilis ang takbo ng mga bangka at nagpapaputok ng baril. Pagkaraan ng ilang minuto, sinimulan ni Jack na banggain ang bangka ni Kira, dahilan para mahulog si Isaac. Kumapit siya sa gilid at nagpaputok pa ng ilang bala bago muling makabalik sa bangka. Sumali si Kira sa pagpapaputok habang itinutulak din ang bangka na nagbigay destruction kay Jack. Makalipas ang ilang sandali, bumangga ang bangka ni Jack sa isa pang sasakyang pandagat. Sa lakas ng impact, lumipad ito papunta sa dalampasigan at sumabog. Para masigurong walang nakatakas sa pagsabog, nagtungo rin ang mag-asawa sa dalampasigan para hanapin sila. Pumasok si Isaac sa kagubatan at nakita ang huling ahente. Matapos ang ilang putok, nagsimula silang maglaban ng harapan. Matindi ang bakbakan at naihagis pa ng ahente si Isaac sa puno, pero hindi siya sumuko at nagpatuloy sa laban.
Dahil dito, napilitan ang ahente na maglabas ng espada. Inalis ni Isaac ang kanyang hearing aids na nakatulong para mas mahusay siyang lumaban, at napatay niya ang lalaki sa pamamagitan ng pagsaksak nito. Malapit doon, may ginaganap na kasalan. Sumugod si Jack at nagpaputok sa kisame para magtakbuhan ang mga tao. Narinig ni Kira ang mga putok at sigaw kaya sinundan niya ang mga ito papunta sa lugar ng kasalan, kung saan nadatnan niya si Jack na umiinom. Nagpaputok ito sa mga dekorasyon, na nagdulot ng maliit na pagsabog at itinapon si Kira. Mabilis siyang bumangon at nakipaglaban kay Jack, na isang bihasang mandirigma, at matapos ang matinding pagtutunggali, ay nagawang pabagsakin siya. Sa mga oras na iyon, dumating si Isaac at hindi narinig ang babala ni Kira. Paglingon niya, nadatnan niyang hawak ni Jack si Kira at tinutukan ng baril. Patuloy na nagsalita si Kira hanggang sa napilit niya itong makinig, dahilan para ibaba ni Jack ang kanyang baril. Isinuot din niya ang kanyang hearing aids at nadiskubre niyang ang kanilang awit sa kasal ang tumutugtog sa mga speaker. Pagkatapos, tumingin si Kira sa kanyang balikat bilang senyales na maaari na siyang magpaputok. Binabaril ni Isaac si Jack sa balikat ng kanyang asawa at nakawala si Kira kaya ginamit niya ang pagkakataon upang barilin din ito. Habang bumabagsak ang katawan ni Jack sa pool, muling nagtagpo ang mag-asawa at naghalikan. Pagkalipas ng anim na buwan, nagkaroon si K Y ng isang normal na birthday party. Tumawag si Auntie kay Kira matapos siyang magbitiw sa kanyang trabaho sa gobyerno at magplano na magsimula ng mas maayos na bersyon ng Shadow Force na nakabatay sa integridad. Inanyayahan niya ang mag-asawa na sumali, ngunit ang sagot lang ni Kira ay siguro balang araw. Pagkatapos nito, inilapag ni Isaac ang kanyang ulo sa lap ni Kira at natuwa nang malaman niyang buntis ito. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.